Ilang minutes lang naman po, wag po kayo mag-alala. Hindi, wag po kayo mag-alala kasi hindi po kami uh, mag-flex ng kahit na anumang religion and at the same time, hindi po kami hihingi ng kahit na anumang donation. Uh, ang heart lang po talaga namin is to share the gospel, ibahagi ang kabutihan ni Lord sa ating buhay. And thank you kasi uh, masaya kami kasi binigyan nyo kami ng pagkakataon para maibahagi yung Word of God. Ano po, masaya kami pero mas masaya si Lord dahil binigyan niyo ng pagkakataon ang salita ng ating Panginoon. So dahil naniniwala tayo na may Diyos, naniniwala tayo na may langit at may O, akala ko may langit lupa. Langit, lupa, impyerno, takbo! <laughs> Di ba, nung mga bata tayo, ayan. Uh, langit at impyerno. So, kung tatanungin tayo, saan po natin gusto pumunta? Someday somehow. Siyempre, sa langit, sir, wala naman pong, uh, brother, wala namang tao na may gustong pumunta sa impyerno. Lahat tayo, di ba? Gusto natin pumunta sa langit. So, dahil gusto natin ang isang bagay, meron tayo dapat ginagawa. Tama? Gusto natin yumaman, kung kunyari, mahirap ang buhay natin, gusto natin yumaman, gusto natin maging victorious someday somehow, kailangan magpursige tayo, mayroon tayong dapat ginagawa. Kung kunyari, gusto natin maging teacher or maging victorious na doctor or something, ano po, kailangan tayong mag-aral ng mabuti. So, meron tayong ginagawa. Dahil gusto natin yung isang bagay. Okay, dahil gusto natin pumunta sa langit, meron na po ba tayong alam na ginagawa or meron na bang nakapagsabi na ganito ang dapat natin gawin o meron na ba tayong alam sa sarili natin na dapat natin gawin, someday, somehow pupunta tayo sa langit. Pero wag naman sana ngayon, di ba? Pero lahat tayo pupunta doon. Okay, si ma'am, uh, ano po yung alam natin para someday, somehow makapunta tayo doon sa langit na gusto nating puntahan?
Ano po, um, winning souls po.
Ah, winning souls. Wow, alam ko si ma'am Christian to eh. Kasi winning souls, si ma'am.
Diba?
Para someday, somehow makapunta tayo sa langit.
Ano kailangan bang gawin? Ikaw, ano ba sa tingin mo yung kailangan mong gawin para makapunta langit?
Um, para sa akin po, ah, ibalik yung ibalik yung parang pagmamahal po na binigay sa akin.
Sa atin ni Lord. Okay, kailangan natin suklian. Opo. Si ma'am,
Sa akin naman po is,
para someday somehow makapunta tayo sa langit, anong dapat ng anong dapat gawin ng isang tao o natin?
um, for me po is, dapat po yung i-desire ng heart natin is yung, yung gusto po ni Lord for us.
Okay, amen. Ano po ang sabi ng sa anong sabi ni Jesus Christ sa John fourteen six? Go.
John fourteen, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No is God the Father except by me.
Amen.
Matthew nineteen twenty.
Wait, wait lang. Dinire-diretso na na yan. Ah, sige na, go na.
Matthew nineteen twenty-six, with God all things are possible.
Amen. Nang sabi ng sabi ni Brother Matthew, John fourteen six, Jesus said, sumagot si Jesus, ako ang daan ng buhay at ng katotohanan. Walang makakapunta sa langit sama kung hindi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang mabangitan, gumawa ka lang ng mabuti sa kapwa mo, ah, hindi ka nang-aapak ng kapwa mo, di ba? Ah, someday somehow makapunta ka sa langit. Yun din, ang, yun din dahil wala akong tamang relationship kay Lord. Pero kung ibabase natin sa salita ni Lord, sa Word of God, ang paggawa ng mabuti, yes, lahat ng, lahat ng mga tao, lahat tayo, nakakagawa tayo ng mabuti, tama po. Pero at the same time, lahat ng mga tao nakakagawa ng Masama. So lahat tayo makasalanan, mapapari, mapapastor, lahat yan nagkasala, maging ako po makasalanan po ako. Ang sabi po ng Bible, Roma six twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So lahat tayo dahil nagkasala, deserve natin pumunta sa impyerno. Mamamatay tayo lahat at pupunta tayo sa impyerno. Pero akala ko, so ganun ba? So nagtuldok, akala ko ba nagtuldok na doon si Lord? Hindi, pero nagkama siya. Ngunit ang libre na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Si Jesus Christ pala ang daan para makapunta tayo sa langit someday, somehow. Akala ko yung cross noon, pag may cross na nakikita ko, in the name of the Father, in the Son, the Holy Spirit, kainan na, ganun lang. Pero hindi pala, may isang Jesus Christ na naipako doon sa cross na every time na nagkakasala ang tao at kinilala mo siya bilang siyang yung Panginoon Diyos, Hari Tagapagligtas, at humingi ka ng, kahit paulit-ulit ka na nakakagawa ng kasalanan at nagre-repent ka dahil alam mo meron ka ng Jesus Christ sa iyong puso, sa iyong buhay, mapapatawad ka. At balang araw pupunta tayo doon sa langit. Amen? Hindi lang po yung purpose noon na, na napupunta tayo sa langit pag tinanggap natin si Jesus Christ dahil habang, habang nabubuhay tayo dito, dito sa mundo, merong problema. Tama po ba? Pero habang may buhay, may pag-asa. Kung ang pag-asa natin is si Lord Jesus Christ, kahit hindi man natin siya nag- nakikita, gumagawa siya ng paraan dahil makapangyarihan siya. Panghawakan po natin yung faith natin. Ano po? Sabi nga ng nakasulat sa amin, faith makes all things possible. Yung mga bagay na imposible ay kayang gawin ng ating Panginoon. Yun nga yung sabi niya, Matthew nineteen twenty-six, with God all things are possible. So sa oras na ito, uh, magpi-pray po tayo. Ako wala po akong magagawa, to be honest. Pero kayo, meron kayong magagawa. Hindi ko alam kung ano ang kakaharapin niyo someday, somehow na pro- pro- problema, pero naniniwala ako na may gagawin si Lord sa bawat buhay po ninyo. Ano po? Tayo po ay tatanggap muli sa ating Panginoon, magre-repent po tayo sa lahat ng mga kasalanan natin. Tapos tanggapin po natin sa siya na hindi po akong kinakausap ninyo, kundi yung heart and mind natin, nakadirect po tayo kay Lord Jesus. Mabilisan lamang po yung pray, prayer. Sana po, uh, ang, ang i-desire natin is, ang ngayon, kinakausap kita Lord. Sige nga po, ganun po. Ano po? Sige po, mag-pray na po tayo, Panginoong Yesus. Huwag po tayong mahiya. Sundan nyo lamang po dahil hindi po kasalanan, hindi po masama yung gagawin natin. Amen? Ayan, Panginoong Yesus, sa oras na ito, ako po ay nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan, simula ng aking pagkabata hanggang ngayong kasalukuyan. Panginoong Yesus, salamat po sa kapatawaran. Panginoong Yesus, sa araw na ito, binubuksan ko po ang aking puso, ang aking buhay. Pumasok ka at simula ngayon, pangunahan mo na po ang aking buhay. Panginoong Yesus, sa oras na ito, isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay at sa araw na ito, sa hapon na ito, kinikilala kita bilang ikaw, ang aking Panginoon, Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. Ito ang aking panalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan, congratulations po. <laughs>